Ayan na po yung dalawa nasa labas. Ayan.
Chuchay, tingnan mo yung mga anak mo.
Yung tatlo.
Hinahayaan mo lang, oh.
Ayun. Ayan, yung ina. Kung saan saan napunta.
Ayun ang anak mo, oh. Chay, ayun, oh.
Chay, tingnan mo, oh. Ano? Ano, ganyan na lang yan?
Nasa labas na.
Ha? Ganyan na lang yan?
Pinapabayaan eh.
Ano? Ha? Ano? Ano? Magsalita ka. Hmm.
Lipat mo yung anak mo.
Hmm. Yan, yung dalawa nasa labasan na, yung higaan nila nandito, yung tatlo nandoon, no? O, di ba? O, ayan.
Lipat mo yung anak mo, tabuhatin, ha.
Ano? Ano? Ha? Hmm. Anuhan mo? Yan, pabayang ina. Wala kang ano na magulang. Char.
Anak ka ng anak.
Anak ng anak, ayaw anuhin yung mga anak.
Pinapabayaan mo lang mga anak mo.
Gusto mo ikaw lang. Anong klaseng ina ka? Ha? Chay, chay. Umalis ka dyan. Hmm, tingnan mo. Hmm. Ano? Ano? Ayun, oh, ayun. Alis dyan. Yan, nagising. Nagising. Ang dalawa, nandito na sa labas. Yan. Mm. Ayan. Mm, mm. Bakit? Ha? Hmm? Bakit? Ano? Babae to, babae. Yung mga babae kasi malalaki. Ayan.
Lalaki yan, uy.
Babae.
Ayan yung malaki.
Mm-mm.
Ayan yung dark. Ano doon yung dark.
Ito rin, si Tariray. Mm, ayan. Ayan po si Tariray. <laughs> Ayan po, malalaki na po sila. Ayan. Nagulat na lang ako, nasa labas. Paano yung ina? Walang pakialam. Chay, Chay!
Mm.
Halika dito, oh. Mm. Mm, sige. Mm. Dali, halika dito, oh. Yung baby, oh. Chay.
Lapitan mo yung mga anak mo, Chuchay.
Mm, mm. Kanuhan mo. Doon. Doon. Ang cute. Chay. Puntahan mo naman to sa loob. Ikaw naman nag-ano ka lang eh. Nagpa-fashion show ka lang. Chay, Chay. Dali.
Mm, yan, ganyan. Mm. Mm. Ay, dito. Sa loob, oh. Dali. Mm. <laughs> Punta na doon. Puntahan mo doon. Ayun, oh. Bilisan mo yung kamukha mo, oh. Bilisan mo. Kanuhan mo. Padedehin mo. Saan ka upo? Dito ka upo. Dito. Diyan ka talaga upo kung nasaan meron doon sa dulo. Iingit na naman yun. Hmm, tingnan mo, naghanap sila ng dede. Na pagkaano mo. Padedehin mo. Hmm, tingnan mo. Ayan, higa. Tingnan mo. Pasaway ka talagang ina. Chay. Padedehin mo na yan, Chay. Naulan yung basa, yung ano nila, oh. Sinampay.
Asa ba sila tulog?
Ayun. Chay. Saan ka naman pupunta? Tingnan mo, ginising mo lang lahat. Ikaw talaga, salbahe ka.
Kasi ito pinapadede.
Sige, Chay, Chay, ito na. Nilabas ko na. Sige, lalabas ko talaga to. Pero pag ilagay ko yan sa ano, palanggana, pupunta yan.
Chuchay!
Chay, Chay!
Kung ano naman siya tinatawag? Mga anak mo! Di mo pinapadede!
Pag ilagay ko yan sa ano, sa palanggana, mauna pa yan ihiga. Tingnan mo. Kuha tayo ng palanggana.
Padedehin mo mga anak mo.
Dito natin siya ilalagay. Ayan. Mag-uuna yan dito. Mauuna. Kaanuhan yan eh. Basta. Tingnan mo. Diba? Sabi sa inyo, mauna siya eh. Ayos ka. Malis ka dyan. Malis ka dyan.
Bigla ka muna dyan kapag nandiyan na siya sa loob. Tapos gusto-gusto niya yung bubuhatin pa siya.
Bahala ko. Mm. Mm. Mm, tingnan mo. Mm, tingnan mo. Mm. Ano? Mm. Ano? Mm, tingnan mo. Siya pa nauna. Kanuhan mo talaga. Alis yan, alis! Dun. Kukunin ko pa yung iba. Mm.
Padedehin mo naman, Chay, para lumaki na agad dyan.
Mm. Pwede dihin mo na. O, dali, doon. Punta ka doon. Doon. Ayaw mo padidihin. Mas ka dyan.
Malis nga. Masunurin.
Huwag kang pumunta dito, ha.
Lalaki na. <laughs>
Mm.
Napikit na eh.
Mm, ito yung lalaki. Ayan. Mm. Tapos ito babae. Malaki. Ito din ang babae, isa. Tapos ito pa din babae. Bali tatlo sila. Ito, lalaki. Ah, kaya gustong-gusto niya to kasi lalaki. Yung kamukha niya.
Yan naman nag-iisa kamukha niya.
Hmm, ayan. Lalagay ko na sila dito. Tapos, kunwari sasaraduhan natin. Bahala siya. Hindi siya makapasok. Sige dyan. Alis siya dyan. Kunwari, sasaraduhan natin. Bahala siya pumasok dyan. Kung anong gagawin niya.
Sabi ni Mari, di ba? Sabi ko, heal us. Heal us, Lord. Wow, nakabenta na. Post ko kasi yung picture sa East West, yung dito sa Mateo.
Hmm.
Sabi ni Mari, wow, nakabenta na.
Ah, ano? Ano tinitingin-tingin mo? Tingnan nga natin kung makapasok ka dyan. Ano? Bahala ka dyan. Hmm. Ano?
Ah, wisit talaga to si ano, si Tulin. Tiway Ninang Manupo, wisit ka! <coughs>
Ayan. Nilagyan na natin. Bahala na yung ina nila. Ah, diba?